Daghan na kay kog na encounter nga problema ning bawol ba, nay panahon ba nga mobarra ang bawol. Yung nanay nga design nga bolt na siya, bolt na siya. Kung naay mo bara ani, dali ra kay siya pag-remove kay bolt man siya. Kasigara na ni uban, daghan ko na encounter ni gipang semento ni, gipayak-an ng semento din eh. Una kung mo na trouble na ning bawol, di ta ka-remove, magsilsil pa ta ani. Una, ngayan jud buhaton nga basig nani nga design nga bawol, mga bolt ra siya. Humok ra man siya tangtang kay natra man eh. Di jud ni siya payak-an og semento aning iyang base sa iyang bawol, di jud siya payak-an ang semento kay magsunod maproblema. Inani ra jud siya pagtaod. Oh, limpyo kayo. Kung naay mga problema sa bawol, i-remove ra tangtangon ra ning nut, isaka siya, ay alaon ra na siya pagtaod. Dili ingon nga payak-an og semento kay kung naay trouble aning bawol, pagtirisura pag silsila na mga buak pa ni delikado pa kini, mahal ba yan ang bawol. Mo na naon ra na sa pagtaod, dili angay payak-an og semento.